Afternoon mga bro. Ito yung bihag natin. Ayan. Bata pa. Kaya lang parang may ano siya, may bulutong. Bulutong na ba to? Ay, hindi pala. Akala ko bulutong. Hindi pala. Lagyan natin ng sing-sing para matandaan tayo na siya ay dito na. Okay. Diba? Yan sila, papakain tayo. Nawalan muna natin ito dito. Para lang may palatandaan na siya na yan dito na. Diba? Dami nila. Diba? Talagang hindi ko na nakikita yung first batch natin. Yung unang inakay nung dalawa na yun. Hindi ko na nakikita rito kung nasaan. Alin man sa kanilang dalawa. Siguro pag umuwi, hulihin na lang natin. Ang dami oh, daming rumuronda. Oh, maglagay muna tayong tubig kasi wala na. Oh, ayun na bumaba. Yan yung mga manok natin. Pag nagtaglamig na, dadagdag tayo ng inahin. At dito natin ilalagay. Paikutan na natin ang screen to. Pag nagtaglamig na. Hindi muna ngayon. Silipin natin yung inakay na nandito kung kamusta na ba siya. Wala pa namang itlog to pero yun oh. Yun yung inakay natin doon. Kita nyo ba? Yun. Ang layo niya. Medyo lumalaki-laki na. Ito, naglilimlim ang ating abuhin. Ay, ang ating palang ano, kapares nung fancy. Pero yung breeder natin, ayun. Tapos yun dito, may naglilimlim na rin dito. Yan, naglilimlim na rin yan dyan. May itlog na rin yan dyan siya.
Siya yung naglilimlim, yung kapares niya. Nasaan na yun? Dito kanina yun, ang kapares. Yan. Si Tumbling. Laging tumbling ng tumbling. Yung manok natin. Yun, oh. May itlog. Apat. Mainit pa ang panahon kaya lagi sila nakatambay. Ang ronda nila umaga tsaka bago magdilim. Nakinit ang mga alaga natin, oh. Yan, oh. <laughs> Tatlo na yung bihag natin. Kakalagay-lagay ko lang ng singsing nung isa, yun. Yung blue bar. Yung dalawang magkatabi nila yun, magkalapit. Mga bihag natin yan. Yan, isa sa bihag yun. Hindi na kita huliin. Lagyan lang kita singsing. Yan pa yung isang bihag natin, oh, blue bar. Bali, tatlo yan. Tatlo na yung bihag natin. Ito, yan, tsaka yung checkered na yan. Nasanay na rito. Hindi na nagsipag-alisan. Dito na lang sila. Lagyan pa natin ng patuka. Para bitin sila sa patuka nilagay ko. Paparami siguro tayo ng manok para kahit papaano. Manok kasi napapakinabangan natin yung itlog. Dadagdag siguro tayo ng dalawang hen or tatlong hen para saktong ano, 5:1. Hindi naman tayo lugi sa patuka sa pagmanok ang alagaan natin dito. Kasi mura lang naman ang patuka. Marami pa tayong patuka. Ito may laman pa to. Ito, naubos kagad pala yung tubig dito, oh. Bilis! Mamaya magkakarga tayo pag may ano. Naubos na pala yung tubig. Hindi ko napansin. Ayan, balikan na sila para kumain.
Yan. Anak nila yon. <laughs> Isa na yun. Yung inaaway ng ama. <laughs> Inaaway ng ama. Anak niya yan. Kaya magkamukha. Diba? Mga bro. Hanggang dito na lang muna ang vlog natin. Ingat-ingat na lang ang lahat at God bless us. Bye. <laughs>